Sierra Madre.
Para rin si kay Kuya Brooks, si Kuya ay bigla-bigla na lang.
Anungan mo ang aking hinahanap sa piling
What? Ayun o. Ito.
Kuya, ito, oh, hinog. Oh.
Daming hinog.
Kunin na, kunin mo. Ito, ito, ayun na.
Tulog na sa lupa.
Pumunta lang dito, bro.
Ito po kami kina Kuya Bobby TV 143. Dito kami kakain ng tanghalian and at the same time kami mamamayabas kasi maraming bayabas dito. Marami na? Tara na, kain tayo doon. Maramaraw, ang dami. Pangi. Ba't ako walang nakuha? Aapat, oh. Wala mo lang. Ibibideo talaga kita. Si Mara-Mara po, ayaw mamigay. Oh, ayaw po mamigay ni Mara-Mara, oh.
Hindi nga mamigay yan. Kahit isang piraso.
Ilagay man sa loob. Dito, sa loob.
Oh, ako yun, marami ako.
Dito ka na, may baon tayo.
Hindi ka nga namigay sa'yo.
Sige, sige. Ibidyo- Humingi ka doon, dali. Nakabidyo. Ayaw niya. Kain na daw kami.
Karay na na po, saro-saro lang.
Gawad. Dalawa lang tayo.
Ano kasi yan?
Dalawa lang tayo, konti lang.
Saro lang, saro.
Ulo sa akin ay ulo.
Kaya nga.
Oh, may gulay si Maria.
Ayun, kuha ng pinggan doon. Ayun, pinggan. May ulam ako.
Kuha ka na. Ano, anong ulam mo?
May, may baon akong ano, tilapia.
Wow, sarap yan.
Buksan na.
Buksan natin. Ay, grabe oh.
May rice din yan.
May rice.
Tapos paglalagyan na namin to ng bayabas.
Double purpose. Ano to? Rice to.
Hmm, rice yan. Sige na, pakuha na ako, Jay.
Kunin na natin.
Yung buksan mo gulay.
Hindi yan gulay, tilapia yan. Kay Maria may gulay.
At tilapia.
Ay, Oh, rice nyo.
Oo, kain na. Dito man bayabas na.
Guray, guray!
Uy, mag-ano ka sa may-ari.
Sige na.
Ay, sus. Ay, sige.
Oh, Jay.
Tilapia yan, andun ang gulay.
Merong ano dito kagawad, mayroon pang ulam mo.
Anong guray-guray?
Masarap yan, tilap. Yeah, tilap.
Hmm.
Aba, mayroon pang ano.
Okay, walang.
Ano
Sarap ng aming kainan.
Ay, sa'yo. Ulo na makatay mo. Pero na ulo sa amin ni Jay ha.
Sige na.
Pag ano dyan, ikaw ng extra ano, ulam.
Sabi na lang kami sa ulo. Saan tayo?
Tayo kakanin.
Ano, ano may sabaw na to?
Masawaw ka pa?
Para kang bata.
Mga, mga vlog.
Hindi man sinawawan ng luto. Paksiw man.
O ano yan na?
Paksiw, may sabaw man baga, oh.
Wala man yan tubig. Sabawan ko ito, baka mamatay itong batang ito. Diyos ko.
Kawawa naman ano.
Hirap na may mga pasyente talaga, ano?
Kasi,
Vlog kayo.
Hindi na.
Oh, vlog vlog na tayo.
Tayo, saan tayo?
Ay, bakit ito? May oda.
Asan si Rina?
Ala! Sarap yan!
Manood.
Sarap yan!
Ay, masarap dito.
Wala si Bobby TV.
Meron.
At!
Kuha kayo dito. oh.
Yan, tao ito. Dapat kinain mo yun.
Tayo yung ano dito, tao.
Isda. Mm, sarap guys. Kamay na lang.
Oy, Merly, asan ka?
Ayan sila oh.
Bilang mo po ng ganyan ha, yung pampuputi ha.
Buhay, buhay na. Buhay na.
Oo.
<laughs> Yung ano, ng Mayra, yung ano ba?
Sana all!
Wow, namili pa ng ano?
Sana all! May brand.
Namili pa, bibigyan ko siya daw ng pang, pang, pang ano, pampaputi.
May brand siya.
Mayra pa.
Latex lang. Lito, latos. Anong tawag nun?
Ano yan? Ah, yung dry ba niya?
Yung pinturang puti.
Ano, concealer? Concealer. Oo daw. Sige ah.
Baka lason na.
Yan, yayain mo si ano.
Magkakain na baga?
Ay, nakain na ba? Mikey?
Oh, baga. Oh.
Sikasuhin mo. Ha? Ayan.
Kasawa si police.
Lungkot si Roda ay. Hirap ng kanin at nabitin.
Ano pa?
Nabitin yung anak ko.
Anak mo na, bigay? Sarap magkamay kumain.
Meron pala ditong ano, isang table.
Shout out, salamat sa ulam.
Kain na daw. Dali na.
Ayan.
Sarap yung ano, sabaw.
Hindi ka kumain.
Andun yung pagkain ko.
Mm. Ako kumakain po ako, Roda.
Video ko lang muna kayo.
Busog na ako.
Hmm. Bakit wala kang pagkain?
Busog na po ako. Yeah.
Halo.
Arte, uy.
Ba't wala pagkain to?
Arte, eh. Nagkuha pa yung papa ko doon.
Ay, may papa pala to.
Papa na yan.
Sana all. Hmm, May suka pa kayo dyan. Oh, may suka.
Ito namang, ito namang, ito namang kuya ko, pinabayaan ako eh, kaya mabuti na yun si papa.
Itakwil mo na yan, kuya mo na yan.
Okay, takwil ko na yan.
Kasi, kasi may kasama ka naman papa.
Kain natin, Roda ha.
Hmm.
Mm, yan yung papa ko.
Ayan yung papa mo.
Mm.
Ay, ang sweet nila. Magkasa...
Mamaya, papatayin din ako nito.
<laughs> Oy, may international law, may international, may international.
ah, may international law pala. Joke lang.
May kasa magkasalo sa pinggan ng sweet.
Oo nga.
Sana all.
Malupit yan. May international law tayo ay, na sinusunod.
Sino kaya ang babae dito?
Kain muna ako.
Ano siya ng ABC
Wala ko siyang kumain, ay mag-rice, pero hindi man siya nataba, ano.
Sakto lang naman ang ganyan lang naman magandang katawan niya.
Sana all.
Hindi
Kaya nga. Hindi ko siya nataba.
Huwag lang ganun kalaki oh.
Ano?
Oh, wala akong sinasabi. Sa'yo ko nakatingin nga eh.
Wala mo.
Sabi ko ganyan lang saktong katawan oh.
Wag lang yung gano'n, kalaki.
Wag lang, oo.
Ah. Wala mo na kami sinabi.
Ang pangalan baga, wala man.
Hmm. Bakit nagre-react ka na?
Mm.
Pero nakatutok.
Tumingin ka kasi. Huwag mong tingnan.
Malakas na pala kumain yan.
Ha?
Malakas kumain.
Ng ulo.
Siyempre, ulo, sayang.
Ulo. Oh, ulo na naman.
Sayang to, oy.
Si Kagawad, hilig din ng ulo.
Kumain tayo ng ulo.
Kanin.
Bawas sa sa rice.
Grabe sa Reyna ah.
Makakapataba daw ang kanin ay.
Sige, kain, kain ng kain.
Hindi ako nagbaon ng kanin. Kasi alam ko marami kayong baon ng kanin.
Kat- Katabi pa ni Maria yung pa- ano, kanin.
Ha?
Ayaw na nga niya eh. Ito pa nga may kanin pa dito.
Tapos kumain siya yan, Reyna.
Hindi na kumain ganyan.
More rice. Yun, Joy. Ano na problema mo, Joy?
Binigyan ka na? Nag-thank you ka.
Thank you po.
Manghingi ko sa sunod sa iyo ha. Bigyan mo ako ha.
Apo, bilang ka.
Tandaan mo tong pagmumukha ko ha.
Oh.
Oh, huwag mo kalimutan.
Tit- Titigan mo, titigan mo para makilala mo. Anong pangalan niya?
Titigan mo ako ha. Maganda ba ako ano? Ah, tama. Salamat.
Anong pangalan niyan? Rina, anong pangalan? Tanungin mo.
Ano pangalan ko? Kilalanin mo ako.
Tanungin mo kung anong pangalan.
Dami mo nang bayabas pala.
Dito mo yan oh.
Bak- bawiin ko na yung aking binigay sa'yo.
Yun na, pahingin isa.
Ay, binigay din na.
Rina, dito mo. Dito mo. Dito mo ilagay para hindi mag-amoy bayabas yung bag mo. Yan.
Pati tuloy ha.
Lalalo na kang papangit nun.
Akala ko'y pulbo nga.
Eileen, dito may pulbo si Rina oh.
Pulbo.
Rina, bigyan mo pulbo si Eileen. <laughs> Iyang mga santol dito mo oh, sa baunan.
Usapin mo yung kano oh.
Na problema sa sa sugat niya.
Baka asawa ni ate yan. Baka asawa mo yun.
Asan na yung pulbo?
Boyfriend mo daw eh.
Hindi po, kala, kala ko yung asawa mo yun.
Ay, wala yung pulbo. Baka nasa bag.
Yan, walang asawa yan.
Hindi.
Dapat ganito na lang. Payag ka.
Ayoko.
Ewan ko na wala. Ay, baka nasa bag.
Maganda, maganda ang anak niyo niyan. Gwapo.
Merly! Merly! Merly!
Dito, nandito.
Merly!
Oh, Eileen na, Eileen na.
Merly!
Ah.
Hanip na yan.
Polvo.
Sino asawa ko?
Baha pa, baha pa.
Kunti, bigyan mo lang konti at naging buo ka na.
Sinong asawa ko?
Naroon no, yun no, yung nakapula.
Sino?
Buksan mo, anak.
Ayusin mo magha. Ano, meron pa dito.
Sino asawa ko?
Hindi ko alam.
Ah, kala ko eh.
Ako, sino ang asawa ko?
Hindi ko alam.
Ah, maghanap tayo, anak.
Naroon no, yun ang asawa niya, ni ate.
Ah! Eileen na.
Maghanap nga tayo.
Huwag na, pabasa pa.
Basa pa yung buhok mo. Ay. Ito, punasan mo.
Gusto mo na lalaki?
Ha?
Gusto mo na lalaki?
Bakit naman nagpapaganda ka?
Takot ako mag-asawa.
Parang pinapagandahan mo si Marky ah.
Ako lang ring, ah, ano,
Na?
Mm.
ano nalaman
Kakantahan ka ulit. Ala, ano yung inilagay mo dyan?
Parang ragay, ragay.
Nag-inom ng pandrag.
Ah.
Wala na ngayon. Tapos na, pin- pinatay na ni Duterte. Wala na mga lalaki mang bugbugbog. Wala na. Pinatay na ni Duterte.
Hmm.
Babae na mang bugbog ngayon.
Ano sabi? Ano sabi ni Merle?
Makuha mo na yung pagbantay day.
Ay, baka magtampo na lang ako dito.
Ma'am Tess!
Uy, ayaw ko ay.
Ginagaya niya sa Ma'am Tess Saliedo.
Ubos ang pulbo.
Kanina na pa tinatanong bakit ang puti ng mukha.
Bakit ganon? Johnson lang yan.
Lois and Pearl.
Make-upan na lang kita. Gusto mo make up?
Hindi na mukhang okay yung mukha.
Ha?
Opo.
Katulad dito, oh, tinan mo.
Hindi na mukhang okay yung mukha.
Oho.
Oh.
Ay, may ano naman. Ay, nag-upo pa si Rina.
Aileen, yung mukha mo nakakatakot.
Ganda baga?
Ayusin mo.
Ba't tayo mo wala?
Huwag kang sumakay sa amin at ganyan ang mukha mo.
Ewan ko sa kanya.
Mapagkamalan kami buang.
Paano ba yun?
Uy.
Okay na.
Ano yun? Arena! Ka! Pictubahan ka. Dumagay ka na. Yan mo si Rina, oh. Marunong magpulbo, oh. Oh, marunong si Rina.
Kinain ng daga.
Tess, ginagaya ka.
Sabi,
Aba, make up sana ako dito.
Ikaw pala ang idol ni ano eh.
Napan mo nga ko ng karayom, tahiin mo to.
Nagpapabili nga siya. Sabi ko,
Pagpag mo lang, pagpag. Yan. Ayos na, maganda na Rina, maganda na.
Dalawang mayra ang gusto ko yung lotion sa ganito.
Nalulugi ang ano, lalaki pag iniwanan ng babae asawa.
Seryoso pala?
Bakit? Subukan mo nang iniwanan. Nag-iwan ng lalaki? Iwanan mo lalaki na luki?
Ano sa kulak sabi ni tatay, nalulugi.
Ah, naluluki. O di, di maghanap ka na para may maraming mangluki.
Ah, para,
Marke!
Tawagin mo si Cute, sabi may kantahan si Eileen.
Gayahin mo.
Pa-vlog daw, Marke!
Meron ako niyan, marami din ako niyan.
Dalhan mo ko ng ganito.
Ikaw gusto mo?
ah.
Kulayin ko yung mukha mo.
Hindi ko naglalagay. Yung mama ko hindi nag-make
Hindi na naglalagay ng ano.
Lalagyan kita, pag pagandahin kita.
Oo.
Oo.
Masira ang mukha.
Asa na ba yung si Marky? Andito lang pala si
Papagandahin kita.
Allergic.
Marky.
Marke!
Nakaka-allergic man yun sa mukha.
Hindi, papaganda yan para makahanap tayo ng lalaki. Yung lalaki ba may pera, marami? Ha?
Gusto mo magkape?
Hanap tayo lalaki ha? Yung may, pa- may pera, marami pera.
Kuya! Magkape ka? Ano yan?
Para makabili tayo ng...
Anong tawag na yun? Make up?
Kaya nga eh.
Ba, ganda na oh!
Pero kapatid may mama kung ano, sana nalagay.
Grabe yan oh! Nawala yung, nawala yung puti.
Ah, madali ka ng masawa.
Baka hindi niyo ko pasakayin ay.
Pagpaganda.
Baka mag-asawa ka na niyan.
Pasakayin na. Hindi, pasakayin ka na. Ang ganda mo na.
Doon, ano, makamag-anak ko, nag-aaral pa. Ah, may anak na.
Na, tapos na.
Ayan na si Marky.
Bata pa.
Ayun si Markyo, kakantahan ka na.
Ayan na.
Uy, nahiya, kinilig.
Gusto pala niya si Mikey.
Dito ka lang.
Nilig.
Hani.
Kinilig sa'yo, kanta- kantahan mo daw.
Kanta mo ng paalam na. Paalam na.
Ah,
Kantahan mo, Marky.
ano ni, ni Kuya ba?
Marky, kantahan mo. Hinahanap ka niya eh.
Dito ka sa likod, dito ka sa tabi.
Kantahan mo, dali. Kantahan mo, Marky, kantahan mo.
Ganda na oh.
Ah, sige na, gumaganda na ay.
Dito ka nga sa likodan ko.
Ah,
Bilisan mo!
Bilisan mo kasi.
Ang tagal mo!
Kantahan mo na.
Ani, sige na.
Doon nga ni kasur saan?
Oh, mamaya na.
Asawa na.
Si ano.
Yan taon na sa.
Pangako sa'yo, pangako sa'yo.
Pangako sa'yo Ipaglalaban ko Sa hirap at ginhawang ating pag-ibig Upang di magkalayo Kailanman Pagkat ang tulad mo
Uy.
Oh, bakit nalayo ka?
Dito ka lang, mapo ka.
Ay ko
Lapitan mo nga, lapitan mo. Sige.
Marunong mo mag-awit.
Hawakan mo kamay.
Ikaw pala
Kinikilig.
Pag-ibig
Tinitingnan to ni
Kapiling ka At tayo'y isa Hindi ko hahayaan Na sa atin ay may
Marunong mag-awit.
Pangako sa'yo Ipaglalaban ko Sa hirap at ginhawang ating
Kinikilig si Rina.
Baka magalit ka.
pag-ibig
Walang galitan.
Upang di magkalayo Kailanman Pagkat ang tulad mo Ay minsan lang
Kiss, kiss! Kiss daw!
Eileen, maganda ka na. Para kang clown.
Pinawisan lang ako, walang hangin ay.
Meron baga? Kalamig-lamig dito.
Ano, mabalik ka pa kay Andy?
Ay, maglakad tayo mamay sa dagat. Magayaan
Ay, kayo dalawa ni Mark.
Paano, paano, paano?
Sa bagasbas! Sige na, hawak kamay daw.
Huwag kang maiyain ha, mamaya. Huwag kang magalit, walang galitan ha. Ayaw ko sa nagagalit.
Erwin, anong pangalan ka?
Eileen.
Eileen.
Ano na yan, Marky? Maglakad daw kayo sa dagat.
Paano, paano? Paano maghawak kamay?
Try nga, try.
Practice na kayo, dali.
Ah, sige na.
Try, try, try. Hawak kamay. Ah!
Naging bakla
Ang sweet pati ng call sign nila. Wag na baby tawag. Bata pa yan. Kagawad. Kagawad. Oy, kagawad na lang. Walang asawa yan. Marami pang pera yan.
Sino ba talaga gusto mo?
Sino daw type? Sino type mo ano? Si Marky o si Kagawad? Ah. Asawa mo daw yan.
Loko ka, hindi.
Asawa pala yan ni Rhoda. Ano mo nalaman? Paano mo nalaman na asawa ni Rhoda yan?
Ito nakaputi ito.
Hindi, yun ba yun? Sa likod. Tabi ni Kuya Bal.
Asawa daw yan ni MK.
Vulgar mo. Sikreto yun.
Hindi pwede mag-agaw.
Hindi pwede mag-agaw.
Yung ano, yung nakita na Ilaw pa?
Dali, maubusan ka.
Parang bumbunis siya.
Hmm, boyos lang talaga. Sweet ng dalawa oh.
Daming tanda dito, ano?
Kaya di high blood rin mga tao dito.
Ang sarap yan, ano yan?
Ay, wala po kaming malayo pa December.
Kantahan mo, buuhin mo, bibigyan ka niyan. Dali. Sabik ng mahal ka.
Ay, wala pa po yung ano, wala pa po yung delivery namin, ma'am.
Ayaw kang bigyan?
Yung ang kabig niya, ni Kuya Erwin.
Pasaway ano?
Ano?
Oo.
Pasaway ano? Sabi may kakantahan lang kayo ay. Ayaw pa. Dito ka, doon ka na.
Kinakantahan mo na ng ano, pusong bato.
Ayaw.
Pusong bato!
Kay Mr. J alam niya. Mr. J, umpisahan mo. Ah.
Mundo ko'y di magbabago.
Akala ko ika'y langit.
Yung sanang
Yung pala'y ika'y impyerno.
Ba't bayabas lang? Alugi!